Eh, aso, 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 aso. Ay, ay, ay. Ay! Yung aso. Hindi mo binidyo.
Meron! Eh, di ba wala? Meron, nahagip siya.
Ano tinanggalan mo? Sarap. Hayaan mo siya. Yan ang trip niya.
Sorry po for knee pain, back pain, arthritis.
Hmm, ah, di ba back pain? Di ba back pain dati?
Nabayad naman yan eh. Gusto ko walang bayad.
Saan ko?
Ang kagandang ano. Mga guitar, ayan. Ano naman ito? Mga sukulay.
Parang first floor pa lang to eh.
Kaya nga, dulo daw. Ayan. Dito tayo ngayon sa Robinsons Place, Manila. Ayan. Wala saya.
Parang English.
Napaano lang ako.
Dulo, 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 dulo. Yung dulo.
Ikot-ikot lang. Sketchers. Sketch. Anong tawag doon? Sketchers.
Teacher. Teacher. Payless. Yan, matibay din sa sapatos. Payless.
Pwede ka ba ng pangkulay ng hair? Ng buhok? Tayo. Pangkulay ng hair. Ay, mga shoes guys. Oh, back to school.
one ninety-nine. Dalawang libo na siya. Watson. Ayun! Si Watson!
Ayun! Si Watson! <laughs>
<laughs> Nahanap din si Watson. Ang baho. Hmm?
Timex.
Ang baho.
Yay! Yeah!
Dito na tayo guys.
Yeah!
End na natin muna ang ating live.
In the hill!
See you later. Bye.